Ayos ah, ang dami ah. <laughs> Ano yan kuya, mga samahan ninyo?
Dami. Hindi, ano to, competition to.
Ha?
Competition palaro ng Pasig.
Palaro ng Pasig. Pwede manood?
Oh, pwede. Competition ng Pasig.
Anong ano niya, anong rules niyan?
Ah, kahit anong isda, pwede na, pero yung janitor hindi.
Kahit night fish.
Paramihan ang huli.
Pabigatan, palakihan.
Ayun oh. May mga lima.
Janitor yun.
Nakahuli na kayo.
Bigyan kita ng sticker ko ha.
Yun oh.
RSM Biker Vlog. Big bike ko yan.
Follow ko to kuya, follow ko to.
O yan.
Pag ganito sir, merong ano, may license ba yung mga ganyan?
Hindi, wala siya. Sagli lang. Ito, ang sikat na isang vlogger si Kuya Diggs sa mga tiksay na ganito.
Galing eh. Basta mga tiksay.
Oh, sikat yan. Laki ng sahod niyan. Magano ka, bossing, ganito, naku.
Mga ilang kilo?
Enjoy to ako, naka big bike ako. Biro mo, nagano ako ng ganito.
Nasa magkano ang ganyan presyohan niyang ano?
Bumili ka na lang second hand yung matras na mabibilihan mo na maganda.
Mga magkano po budget ko nun?
8,000.
8,000, makakabili na ako.
Hindi ka nawawalan ng ulam. Ito sa pero.
Para magandang mag-switch na lang yata sa ganito. <laughs>
Ano nagsasabi sa'yo, lalo may motor ka, tipid sa gas. Ako, naka big bike ako minsan-minsan, naka four wheels. Naku, yung lalagyan mo na yan, kung lalagyan mo ng isda, mapupuno yan <laughs>
Abo po no. <laughs> I-magme-message po ako sa inyo mamaya po.
Ah, sige, sige, bossing. Salamat ha. Ingat lagi.
Thank you po sir.
Okay, salamat.
Salamat po, salamat po.
Safe tayo lagi.
Dito na natin sticker ni sir.
Lodi ko talaga to.
Sir, thank you sir.
Sige, sige, ingat.
Salamat po. Buti na padaan tayo dito, mga nagtitiksay, mga idol dami nila. So, eto lahat sila. Palaro daw to ni Mayor Vico Sotto, dito sa Pasig. So, ang rules dyan is paramihan, pabigatan ng mahuhuli. Nice. Parang gusto ko na tuloy mag-switch sa tiksay. <laughs> Nakakita naman ako, anong gusto kong laruin. Mag-switch na ba tayo mga idol? 8,000. Bibili kaya ako na? Switch to tiksay tayo. Parang masarap mag-tiksay, no? Na-excite tuloy ako. Pwede yun. Motovlogging tapos samahan natin ng tiksay. Pero paano ko siya dadalhin? Well, anyway, message natin si sir. Mag-inquire na rin tayo kung ano-ano ba yung kakailanganin natin. If ever na magkaroon tayo ng sarili natin ganun. Ano ba tawag sa ganun? Airgun? Airgun. So ayun, if ever magkaroon tayo ng sarili natin airgun, kung kailangan ba natin ng permit to travel if ever pupunta tayo ng ibang lugar para mamaril. So I think magandang ano yun ah. Magandang pang switch. Tiksayin.